Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, hindi mapasubalian, hindi maikatwa na napakahalaga ng pera sa buhay ng tao, sa bawat buhay natin, lahat tayo nangangailangan ng pera. Ngunit, ang pera ang siya ring ugat ng mga kasalanan. Kaya nga, mababasa natin sa banal na aklat ang sinasabi ng ating Panginoon na mahirap sa isang mayaman ang makapasok sa langit. At mapapalad ang mga mahihirap sapagkat sa kanila ang kaharian ng Diyos. Minsan sinabi pa nga rin ng ating Panginoon na higit na madali sa isang kamelyo ang makapasok sa butas ng karayom kaysa isang mayaman makapasok sa langit. Bakit ganito ang sitwasyon natin sa mundo? Mga kagabay, una at higit sa lahat, kailangan natin ang pera. Lahat ng pangangailangan ng isang tao, lahat ng ating pangangailangan, kagamitan, kasuotan, pagkain, pag-aaral, pambayad o paggastos sa pagkasakit, sa pag-aaral, at sa iba pang mga mahalagang pangangailangan. Kailangan natin ang pera. Kaya nga, kailangan ang nahanapin natin ang pera. Sa lahat ng mabuting paraan, kailangan kikita tayo. Ngunit, nakakalungkot isipin na sa ating lipunan ngayon, lalong-lalo na kung ang ating pag-uusapan ay ang gobyerno, ang pamahalaan, ang ating mga leader na sana magbibigay ng kabutihan, na sana maglilingkod, na sana mangangalaga sa ating mga mamamayan, ay siya pang nagiging dahilan ng matinding kahirapan sa ating bansa sa kasalukuyan. Ito dahilan sa pera. At ang pera ginagamit nila sa pagbibili ng higit pang marami, malaking kayamanan at ng kapangyarihan. Kaya ang nangyari ngayon, dahil sa pera, dahil sa yaman, nagkawindang-windang ang ating bansa. Higit na marami ang mahirap sa kasalukuyan. Ulitin natin at ating bigyang diin, walang masama sa nais kumita ng pera. Ngunit kasalanan ang maghanap at ang magkamal ng higit na kayamanan, lalong-lalo na sa masamang paraan na ngayon ay umiiral sa ating lipunan. Pera ang ginagamit upang yayaman ang isang tao. Pera ang ginagamit upang magiging makapangyarihan ang isang tao sa ating bansa. Walang masama sa disenteng paghanap ng pera. Perang kailangan natin sa nabanggit natin kanina na katumbas ng bawat pangangailangan natin ang pera. Lahat ang kapalit pera. Walang masama din. Kailangan natin ang mabuhay. Kailangan natin tustusan ang mga pangangailangan ng ating pamilya. Huwag natin pairalin ang pagiging demonyo ng pera. Kailangan natin ang pera upang magiging maunlad, mapayapa ang ating bansa. Pera din ang ating kailangan. Kaya ito ngayon ang dapat sanang pag-aralan ng bawat Pilipino. Mula sa mga botante hanggang sa mga kandidato sa politika. Gamitin natin ang pera upang matulungan natin ang mga nangangailangan, upang masolusyonan natin ang umiiral na kahirapan sa ating bansa. Makakatulong ang pera kung ito ay gagamitin ng ating mga political leaders at ng ating mga leader politika, lalong-lalo na yung mga nanunungkulan sa kasalukuyan. Pera ang makapagbabago sa ating lipunan. Ganito kahalaga ang pera at ganito kademonyo ang pera. Sinasabing ang pera, higit sa lahat, ay ugat ng lahat ng mga kasamaan. May mga pumapatay ng dahil sa pera. May mga nagnanakaw, may mga nangho-hold up, kung ano-ano mga krimen ang nagagawa ng dahil sa pera. Ito ngayon ang ating lipunan. Sana maantig ang mga puso ng ating mga politiko at ng ating mga botante. At huwag nilang gamitin ang pera sa masamang paraan. Ito ngayon ang daing ng ating mga kababayan, ang hinagpis ng ating mga kababayan, na ang pera sa bayan ay gamitin para sa bayan. Ang pera sa tao, gamitin para sa tao. At hindi lamang para sa mga nanungkulan at para sa mga gahamang mga politiko. Nakakalungkot na kapag pera ang pag-uusapan, kahirapan, pag-aabuso sa gobyerno, pagkaroon ng mga mandarambong sa mga kaban ng bayan ang ating maririnig. Nakakapanlumo ang mga bagay na ito. Kailan pa tayo magkaroon ng isang lipunan na ang tao ang Panginoon ng pera at hindi ang pera ang Panginoon ng tao? Kailan pa? Sa marami ng taon, habang lumalakad ang mga taon, habang papalit-palit ang ating administrasyon, lokal o nasyonal, walang nangyayaring pagbabago. Dumadaing ang sambayanang Pilipino. Nananawagan na gamitin sa wasto, gamitin sa tama ang pera, nang sa ganun, matutuwa naman sa atin ang ating Panginoon. Binigyan tayo ng Diyos ng mundong ito upang lahat tayo, lahat tayo magtatamasa sa mga bunga, sa mga produkto ng bansang ito. Mayaman tayo sa natural resources. Mayaman tayo sa tinatawag na likas yaman. Ngunit nasaan ang yaman na yan? Nang dahil sa pera, Nagiging alipin tayo sa ating sariling bayan. Alipin tayo ng ating mga sariling kababayan, ang ating mga nanungkulan sa gobyerno. Ito ang ating panawagan sa ngayon. Sana magabayan ng Diyos lahat tayo. Hindi lamang ang ating mga politiko. Tayong lahat, pati na ang mga taong bayan, lalong-lalo na ang mga botante. Hindi masama ang anumang tulong na nagmula galing sa mga politiko. Ngunit huwag naman sanang gamitin sa pagiging gahaman sa pera at pagiging ganid sa kapangyarihan. Kailangan din natin ang isang mapayapa, isang matahimik, at isang maunlad na bayan.